Si Kuya Ngok. Hello, Kuya Ngok.
Tony, ah si Paul?
Wala pa to, naliligo pa eh.
Benjo, napansin ba si Paul mo?
Ay, hindi ko yung okay. Try mo tawagan.
Papasok kaya yun?
Ay, hindi ko lang alam ko yung okay. Tawagan mo kaya?
Sige, tawagan ko muna.
Si Kuya Ngok. Hello, Kuya Ngok.
Hello, Paul. Papasok ka ba? Di ba nag-usap na tayo na sabi ko half day si Benjo?
Apo, naliligo na, naliligo na.
Okay, sige, pasok ka ha.
Sige po. Bahala kayo dyan, matutulog muna ako. Maaga pa naman.
Paul,
Oy, Kuya Ngok!
pambihira ka naman, oh. ten thirty na nga ang pasok mo, twelve thirty ka pa pumasok. Ano bang trabaho yan, Paul?
Pasensya ka na, Kuya Ngok, kasi alas dose na ako na, nakatulog eh. Napasarap ang ano kagabi.
Lagi na lang ba tayong ganyan? Yung nakaraan, alas onse ka pumasok. Tapos, umuwi ka ng alas singko. Ganun na ba na lagi? Ano bang klaseng trabaho natin dito?
Pasensya na, Kuya Ngok, kasi tinanghali na ako ng gising. Alas dose na kasi ako nagising. Pasensya na po.
Tulad niya, kanina, tawag ako ng tawag. Maaga pala, tinatawagan na kita.
Pasensya na kayo kung hindi na po maulit.
Puro na lang lagi pasensya, Paul. Ilang taon na tayo magkasama, puro ka pasensya na lang. Ano bang klaseng trabaho talaga ginagawa, ginagawa mo?
Pasensya na po, hindi, hindi na talaga maulit. Aagahan ko na po bukas.
Sige, yan na naman ha. Pagpapasensya na naman kita. Baka ulitin mo na naman yan.
Hindi na po, hindi na. Aagahan ko na bukas. Pasensya na talaga.
Okay, sige.
Uy, nandiyan na si Kuya Ngok. Wala pa pala si Kuya Paul.
Peng, sino barbero dyan?
Ya, si ano pa lang ya. Si Benjo, tsaka si ano, Tony. Wala pa kasi si Kuya Paul eh.
Ay, to, andiyan ka na pala to.
Oh, nakita mo si Kapol mo?
Hindi, wala pa to eh. Kanina pa kami dito eh.
Galing ko sa kanila eh, hindi ko nakita ron.
Oo. Ba't nag-chat ba? Wala eh, galing ako dun eh, wala dun eh.
Tayo naman tayo dyan. Tawagan ko nga muna.
Sige mo nga. Hello, Kuya Ngok.
Hello, Paul! Pasok ka ba?
Kuya Ngok, hindi ako makakapasok. Kasi masakit ang ano, katawan ko.
Patay tayo dyan, Paul. Nakaraan eh, humingi ka na ng pasensya sa akin. Tapos eh, hindi ka naman makakapasok. Ano bang nangyayari sa'yo, Paul? Lagi na lang ba akong didepende sa'yo? Ikaw lagi yung susundin ko? Pag ganyan, Paul, eh, sabihin mo na lang kung talagang ayaw mo nang maggupit. Hindi yung lagi kang nag-aalibay. O sige, bahala ka. O yan ang gusto mo. Wala naman ako magagawa eh.
Kuya Ngok, papaalam sana ako eh.
Oh, saan?
Uuwi ako ng probinsya.
Hanggang kailan ka naman dun?
Mga ano lang siguro, mga one week lang. Importante lang.
Eh, kung bahala. Basta sa isang linggo, bumalik ka ha. Alam mo naman, wala tayong barbero rito.
Sige po, Kuya Ngok. Salamat.
O sige na.
Kasi ko lang gawin.
Sige po.
Ingat ka, ingat, ingat.